Alam nyo ba na may lugar dito sa Pampanga kung saan dinarayo ang masasarap na pagkain? Hmm, Manyaman Keni sa Pampanga. Ito ang Pinak Food Park na matatagpuan sa Candaba, Pampanga. Tara, samahan nyo akong bisitahin ang tinatawag nilang the longest food park in Pampanga. Kagaya ng ibang mga food park, mayroon dito mga street food na pwede nyong pagpilian. At iba't ibang mga pagkain na dito nyo lang matatagpuan sa Pinak Food Park. Kung food trip ang hanap nyo at gusto nyo lang makatikim ng ibang klaseng pagkain, puntahan nyo ang Pinak Food Park.
Ano yan? Sobrang haba pala nitong food park na to. Ayan, napakaraming mga nagpupunta rito guys. Ang daming tao, ang daming sasakyan. Ayan, ang daming paninda rito kung ano-ano. Ayan, oh. Mga accessories, tapos mga pagkain. Pinakamarami dito mga pagkain. Ayan. So, kung bigla ka nagutom, ayan, oh, perfecto. Sa mga food park. Marami kang pagpipilian. Ito pala yung uh, food park sa Candaba, Pampanga. Ayan, napakahaba, grabe. Kanina pa ako naglalakad. Medyo pagod-pagod na rin. <laughs> Sa daming mga pagpipilian dito, parang uh, nakakabusog na. Ayan, nakakabusog na. Makita mo pala yung pagkain, parang nabubusog ka. <laughs> Ayan. Tupig. Ano po yan, tupig? Mm. Magkano bigay niyan?
Sampu isa.
Sa isa. Patingin nga po, pabukas. Yun. Pagbilan po ako isa. Ano kahaba itong food park na to?
Kulang sandaan po yan.
Ha?
Kulang sandaan.
one hundred stall? Ah, ah bawat ganyan, bawat ganyan. Eh, meron pala sila ditong mga ano, tawag doon?
Mga number.
Linya-linya.
May mga number yan.
Mga, may mga number. May mga number sila. Ito po kayo lang gumawa niyan. Ayun o, sampung piso lang siya. two, four, five, ten. Thank you. Yan. Pwede ka nang mabusog. So ito yung gusto ko. Ah, tupig. Sa Pangasinan lang ako nakakabili nito eh. Tsaka sa Tarlac.
Ah, Nueva Ecija kasi asawa ko. San Jose.
Mm. Masarap siya. May mais ba to? Buko. Buko tsaka malagkit. Malagkit. Mm, sarap. Tupig. Tamis.
Ang daming paninda rito, no? Kung ano, no? Ito.
Lechon kawali, sir. Overload pare.
Init, grabe. Ang daming tao rito. Hanap pa tayo ng pagkain. Gusto ko yung food na bihira ko lang makita, bihira ko lang makain, gano'n. Gusto ko rin yung mga authentic, mga authentic Filipino food. Mga merienda. Yan. Ah, meron silang inasal. Chicken inasal. Wow. Ayan. Busog ako eh. <laughs> Gusto ko lang mga merienda ngayon. Ayan. May mga laruan din. Ayan. Ay, shout out daw sa la- nasa likod ko. Ah, Ram Dalisay Vlogs. <laughs> Ram Dalisay Vlogs sa YouTube. Ganon din sa Facebook. Yon. Napakahaba nito, grabe. Gusto ko sana lakarin hanggang dun, kaso nga lang medyo marami akong dala ngayon. Wait lang. Yan. Ayan, medyo hingal na pero nasa number thirty-three pa lang tayo. Ayan. one hundred stall to. Kalahati. Ay, nasa one fourth pa lang tayo. <laughs> Diba? Imagine kung gaano kahaba to. Ayan, pinakamahabang food park yata to sa buong Pilipinas. Ayan. So halos lahat ng stall dito pinipilahan. Ayan. Kasi ang dami nilang paninda na masasarap. Ano? Ah, ayan, grabe napakahaba. <laughs> Ayan.
Ah, hello.
<laughs> Ang daming tao dito, grabe.
Wait lang. Ang dami rin dumadaang sasakyan kaya ingat-ingat lang din, no? Eh, naghahanap na lang ako ng drinks. Kasi parang busog na ako sa kinain kong tupig. O, diba? Ayan. May mangga rin, oh. Wow, mangga tsaka bayabas. Yan. Eto naman, takoyaki. May milk tea rin. Ayan. Nachos, meron din dito. Ayan. Parang hanggang dito na lang yata. Ayan. Nandito tayo sa number three. Tapos, number two. At ito na yung pinakahuli. Number one. Ayan. So, ang haba. one hundred stall pala to. Eto na tayo kay ate. Hello po, ate.
Hello.
Ayan. Ang dami ditong tao everyday, no?
Opo.
Every night.
Mas lalo na sa Sabado, Linggo.
Okay. Anong oras kayo nag-start?
Mas marami. Sa start dito alas dose, minsan ala una ganyan.
Hapon?
Ah, sa hapon.
Alas dose o alauna.
Mag-start lang sa hapon.
Ay, grabe, no?
Oo.
Parang hindi nauubusan ng tao dito. Hanggang anong oras naman to?
Kay sa kung sa Inasal ang pinakamatagal magsara mga alas diyes, alas nuwebe.
Sa gabi. Oh.
Pero kami ang mga banda dito, mga alas otso mahigit uwi na uwi na kami.
Umuwi na kayo. Nakaubos na.
Hindi rin na po naman nakaubos kaya lang banda dito medyo ano na
Medyo, medyo mas mabili dun sa harapan.
sa mga bandang gitna.
Ah, sa gitna.
Maano naman dito, dadaanan pa nila kasi bago ano.
Mm. Pero hindi naman nauubusan ng benta.
Eh, okey lang saktong pambili ng ulam.
<laughs> Ano pala to?
<laughs> Yun po yung isa rin yung pinapasyalan ng mga tao.
Yung parang dibulto na to? Ano yun?
Yung tinatawag nilang grotto.
Ah, grotto. Ay, may grotto dun, oh. Then puntahan natin mamaya. Pero, and dahil na-interview na si ate. Ano nga pala pangalan mo, te?
Jennifer.
Jennifer. Ano y-, ano to?
Ah, soft drinks ito, siomai, soft drinks, madaming yelo.
Soft drinks. Pagbilan mo ako ng ano, ng water na lang.
<laughs>
Tubig. Magkano po ito?
Sampu lang.
Nag-soft drinks ako kanina eh. Mura lang naman yung mga paninda dito, no?
Mura lang naman.
Abot kaya. So si ate pala yung isa sa pinakaunang, oh, pinakauna at pinakamatagal na ano na tindera dito bago dumating yung mga stall dyan.
Pinakamatagal lamang. Mga mahaba.
So nung nag nung may nag-vlog daw ay biglang humaba na.
Biglang humaba. Oo.
Oo. Ayan.
Noong sumikat pa itong palengke na ito, yung wala pang lockdown, sumikat 'to dati tapos biglang nag-lockdown, tumigil. Pero nandito na rin kami noon.
Mm. Okay.
Tapos palaging tumitigil. Wala nang nagtinda, ako na lang. Kahit umulan, bumagyo, nandito pa rin ako.
Ikaw na lang mag-isa. <laughs> Ah, tiyaga lang.
Tiyaga kasi yung anak ko yung asawa ko kasi nag-maintenance na rin ng gamot kaya kailangan kong kumayod.
Oo. Taga saan po kayo?
Candaba, sa likod ng palengke, likod ng munisipyo.
Candaba. Ah, okey.
Ayan, si ate. Oo.
Ay, punta kayo dito.
Hello.
Maraming paninda dito. Mabubusog kayo. <laughs>
Sabi ni ate, kanina naka-off cam ako, pasikatin ko naman daw siya kasi lagi na lang daw puro nandun eh. O ayan, bumili kayo dito kay ate. Ano paninda mo ate?
Eto, juice, siomai. Ito.
Juice, siomai. O bakit, bakit ano, bakit, bakit uh, kailangan nilang bilhin yung siomai mo?
Ito, siomai ito. Ano po?
Bakit nila kailangan bilhin yung siomai mo?
Mas maganda yung kailangan nilang bibilin yung siomai ko para mabili ko yung mas lalo na number one yung gamot ng asawa ko.
Ayun.
Yung anak ko nag-aaral din.
Oo nga. Ang sipag naman ni ate, oh. Di ba? Bili na ka ng siomai sa kanya, ha? Ayan. Siomai with rice.
Kaya lang tayo magsipag. With rice!
With rice.
Ayan o, with rice.
O, meron pa siyang palamig.
Fried rice.
Fried rice, palamig.
Juice.
So, ito yung grotto, no? Pupuntahan ko muna yung grotto. Po, bye-bye po. Ayan, punta na ako dito.
Ingat ka ha.
Punta natin yung grotto, sinasabi nila. Hmm. Grotto, ito. Parang Virgin Mary yata nakalagay dito. Yan. Ah, oo nga. Ito. Eh, dinadayo rin daw to. Yan. Ang dami rin namamasyal. Yan. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye. Ayan. So, pauwi na nga pala ako. Medyo malayo rin ang biyahe ko kasi sa Hagonoy, Bulacan pa ako uuwi. Ayan. So, pakita ko lang pala sa inyo kung gaano ba kahaba itong uh, Pinak Food Park. And kita nyo naman, alas diyes na ng gabi, pero ang dami pa ring mga tao. And uh, parang dinadayo na rin to kasi even yung kabilang side, punong-puno ng mga sasakyan, mga four wheels, may mga motor din, and may mga bike, no? Ayan, so ang dami pa ring mga tao and, and makikita nyo naman na halos lahat ng store may mga customer. Ayan, so ang dami na ring mga nagdadaan ditong mga sasakyan, kaya ingat-ingat lang din sa mga uh, bumibili, no? Ayan, so gilid-gilid lang din dapat para hindi tayo makaabala sa mga dumadaan na malalaking sasakyan at para hindi rin tayo madisgrasya. Ayan, so pag dinire-diretso ko to, ang labas ko nito ay Baliwag. Ayan, then from Baliwag, pwede na ako dong uh, humanap ng daan papunta sa Hagonoy, no? So may mga daan naman doon. Ayan, so ang dami pa rin mga tao. Kita nyo naman, mga kabataan, pamilya. Ayan, so ang dami-daming mga paninda. Kaya pasyal na kayo dito sa Pinak Food Park. So ito nga pala yung dinadayo rin dito. Ayan o, yung mga motor. Tapos ito yung patron ng Candaba. Ayan.